Ngayon ay ipapakita namin ang tatlong uri ng kilos ayon sa kapanagutan. Kusang loob.
Uy, may nahulog na pitaka. Uy, miss, pitaka mo, nahulog.
Salamat. Ang kusang loob ay isang kilos na may kaalaman at pagsang-ayon. Di kusang loob.
Son, panlibre naman.
Naku, wala akong pera.
Sige na, ngayon lang naman.
May paggagamitan pa ako nito.
Sige na.
Ah, sige. Tara na. Tatay Isong, meron ka bang pabili po, dalawa.
Okay. Bye gyapon, bye.
Maraming salamat, Susana.
Oo, walang anuman.
Ang kusang loob. Dito, may paggamit ng kaalaman ngunit kulang sa pagsang-ayon.
Walang kusang loob. Walang kusang loob. Dito ay walang paggamit ng kaalaman ang tao kaya't walang pagsang-ayon. Hindi ito pananagutan ng tao dahil hindi niya alam kaya't walang pagkukusa.